<laughs> ah, good morning. Good morning. Do you want to I didn't know till the day you gone, That I could feel this mess Without you here Kidapawan na to Welcome sa Kidapawan Kaya kamusta biya Ako ang dugay. Right on, Time away for no one You gotta say what you want If you were here with me now

Hoy okay, gani, sumo to karma ko guys no. O, na po mi ni yani. Oh ni sa tong babae guys nga namit meet na, na ko sa Jollibee Valencia nya. Katong naka video call na lang pod nako, na Oh di ba? O, diba? o karon ka ko guys kay invite na ko siya nga mula sa North Cotabato kay yan si Yanni taga nun mara siya nag-invite na mula amulaag dari sa Amua dari sa Kidapawan ng Magpet bali siya gikan Bukid nun ako gikan Magpet sa Carmen may magkita mga kois so sundoon ako siya sa Carmen kay wala siya katood dari banda kay wala pa siya katood Kidapawan ng Magpet no so karon makaata na yun siya so ako siya ilaag ron ilaag as a friend yung konyat ka pag uwi. <laughs> Takar mga kars! na ko sa carmen So, magkita na Hala! Tagbutar lang po siya mga kars na no? agikan sa bukid nun. So, doon na to atong Disney princess na friend. Friend lang? No? Hunted friend lang ba? Mukuli na po na siya niya mga kuys pagkahapon A few moments later so, excited na excited nako, na nako Carmen guys So, diri man kung may makita sa Municipal Hall of Carmen Uy. sao sao nó sẽ nắng lượt đủ rồi ai good morning good morning đừng có ý cô ai anh Ha? Ha, <laughs> kamusta ang biyay ni mo? Tasa yung diyay ni mo, no? <laughs> wala! Wala ko'y dala dal ba? Sunod na lang. <laughs> <laughs> Sunod na ang sticker na, wala ko'y dala ba? <laughs> Kaila ka? nakita ni mo ni. <laughs> sa akong vlog. <flat. laughs> <laughs> Ay, mauna na siya. Kaduang kita na mo. <laughs> parto, parto. parto daw. 2 daw. few moments later. Let's go. Nakita na yun, Milsap. Grabe, <tipos> taasan niyo. Gumay kayo sa'yo yung motor. Gumay ko sa'yo yung motor. Gumay ko sa'yo yung motor. Ginaanaran niyo mo. Huh? Panghatag height. Thank you, ah. Pagkas ako. Welcome to the Gidapawan Welcome to Gidapawan Mga sa si tay? Gutom na ko, ikaw? Ato mga kaon? Bisano ra? Siyempre kasi kumalala Ha? Ah, grabe, kumpiyansa ka sa mong ano ha? Surutsun ha? Surutsun

yeah, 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 yeah. I didn't know what it meant to be alone I didn't know till the day you were gone I could feel this miserable Without you here with me But now I'm standing looking in the mirror I'm Wondering whatever happened to our love You gotta thought that there would always be enough. Nice Since you disappeared, I know A time away from no one You gotta say what you want If you were here with me now I'd tell you your